Ma'am, tungkol po dun sa pag, ah, pagpunta niyo sa Baclaran, ano pong masasabi niyo na sinabi po nila parang ginawa niyo lang yun to gain uh, sympathy from the public?
Ano bang ginawa niyo doon pala, ma'am?
Opo, yun po muna ma'am, anong ginawa niyo doon?
Opo.
And then,
Ayan kasi yung problema sa kanila kasi hindi niyo ako kilala eh. Eh, kung sa Davao yun, hindi ako papansinin eh.
Hmm. So,
Di ba? Kung sa Davao yun, sa Davao ginagawa ko yun.
usual na ginagawa.
Hindi na ako pinapan, pinapansin ng mga Dabawenyo kasi normal sa kanila yun.
Hmm.
Bakit ako umabot sa Baclaran? Kasi nag, di ba nag-trick or treat ako? Eh, kailangan ko nung butterfly na gagawing corona. Na, the next day na yung trick or treat, wala pa akong corona. So sabi ko, maghanap tayo sa sidewalk ng mga butterfly. Umabot kami sa Baclaran.
ma'am, sa nangyayari ngayon sa politika,
Yung TikTok video
Hmm. Totoo yun, di A I yung TikTok video ah. Ako yun. Tatlong videos yan. Sabi nung kasama ko, sabi niya, ay, uh, content creator na ako. Sabi niya, pwede mo bang tulungan yung account ko?
para kumita.
Oo. Well, hindi ko alam kung paano kumita. Pero sinabi niya, uh, content creator ako, kasama namin yun. Um, pwede mo ba ako tulungan? Sabi niya, i-promote mo yung account ko. And then sinabihan ko siya, anong kailangan ko gawin? Sure, sabi ko, maliit na bagay. Anong kailangan ko gawin? Sabi niya, sumayaw ka lang. So, tinuruan nila ako, tinuruan nila ako, and then sumayaw.